Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang ipapalit na shooter ng Golden State Warriors kay Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang kumpirmadong bagong superstar na kinukuha na ng Los Angeles Lakers. Sinubukan na nga po sana mga katrops ng front office ng Golden State Warriors na mag-offer ng kontrata para kay Klay Thompson upang manatili lamang ito sa kanilang team ngayong offseason. Ngunit ang problema ay agad rin naman nga po itong tinanggihan ng kampo ni Klay Thompson since mas gusto nga po nito na makakuha ng 3-year contract which is hindi na kayang ibigay pa ng kanilang prangkisa. Kaya mukhang nangangamoy na kailangan na nga po talaga ng kanilang team na bitawan na si Klay Thompson ngayong offseason at maghanap na lamang ng mga bagong shooter na ipangpapalit nga po nila sa kanyang pwesto. Marami rin naman nga na po dyang available na mga legit na shooting guard ang posisyon at kayang kunin ang trabaho ni Thompson, kagaya na lamang ni Kentavious Caldwell-Pope na inaasahang magiging isa ng ganap na unrestricted free agent, gayong balak na nga po nitong tanggihan ang kanyang natitirang player option sa Denver Nuggets. Hindi na rin naman nga na po afford ng Nuggets na panatilihin pa si KCP sa kanilang lineup kaya mukhang papabayaan lamang nga po nila ito na maagaw ng Golden State Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang kumpirmadong bagong superstar na kinukuha na ng Los Angeles Lakers. Ngayon nga po mga katrops na tuloy nang nakuha ng Lakers ang kanilang pinakabagong head coach, ay mas mapagtutuunan na nga po nila sa wakas ang posibleng gagawin nilang trade talk sa iba't ibang mga koponan ngayong offseason. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng sikat na NBA insider na si Shams Charania ng The Athletic, malaki na nga na po ang pressure na hawak ngayon ng front office ng Lakers since kailangan na nga po talaga silang gumawa ng pagbabago sa kanilang lineup. Yes, kailangan na nga po silang maging agresibo at naniniwala nga po ito na si Dejounte Murray nga na po ang pinakanangungunang superstar ngayon sa listahan ng kanilang mga target na makuha sa lalong madaling panahon. Mismong si Murray na rin naman nga po nagpahiwatig na gusto nga po niyang sumali sa Lakers ngayong offseason. Ngunit syempre bago pa man nga po nila itong makuha ay kailangan muna nga po ng Lakers na mag-offer ng trade package na siguradong hindi tatanggihan ng Atlanta Hawks.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.